Hello guys, for today's video, may isa ng recipe na naman po akong isi-share sa inyo mga ka-idol. Ginisang gulay with pork. Pork strips guys with vegetables. Ayun, in English ko lang mga ka-idol. Gisa-gisa lang tayo guys ng sibuyas at bawang. Yan mga ka-idol. Sunod na natin yung ating pork. Uh, saute lang natin siya guys until golden brown. Mas maganda po kasi mga ka-idol pag naging ano yan, brown. Para po mas masarap at malansa. Pwede na po natin isunod yung ating laigo. Gulay mga ka-idol. Dahon ng, ay dahon tuloy. Bunga ng malunggay yan guys. Yan. Tapos meron po tayong kalabasa. Libre lang dito mga ka-idol yung bunga ng malunggay. Tsaka syempre dahon na rin. Yan lang ang libre dito guys, malunggay. Bukod sa malunggay, wala nang ibang libre pa dito. <laughs> Bunga ng malunggay. Buti nga guys, may libre pa. Ah, bunga. Bunga at dahon ng malunggay mga ka-idol. Eh, mekos-mekos lang natin guys ng konti. Yan. Mekos-mekos, mekos-mekos. Voice over lang tayo mga ka-idol. Next po yung ating spinach. Spinach yan mga ka-idol. Fresh na fresh from the farm. Alam niyo naman po siguro mga ka-idol kung gaano ka healthy yung gulay na yan, spinach guys. Sobrang masustansya yan mga ka-idol. Mayaman sa vitamin A at fiber, syempre. Ma-fiber yan guys. Ayan. Okay na diba? Ang bilis. Ang bilis mga ka-idol na luto. Thank you for watching. Bye bye.